Hi guys! So, ayan guys, mag-grocery pala tayo. Ito nga pala yung unang-una nating sahod kay Meta nung nakaraang buwan. So, gagamitin natin pang grocery yung nasahod natin kay Meta. So, pumunta kami ng Puregold ng aking nanay at ang aking anak para mamili ng mga gamit sa bahay, which is yung mga basic necessities natin. Of course, yun yung mga bibilhin natin sa Puregold. So, ayan guys, kumuha na kami ng cart. And then, dyan sumakay na yung anak ko. Gustong-gusto niyang sumakay dyan. And then, syempre, pupunta na tayo dun sa mga bibilhin natin. Yung mga importante lang, syempre, mga sabon, mga shampoo, toothpaste, and then yung mga pang-condiments or yung mga, for example, Magic Sarap, or yung mga toyo, suka. So, yung mga importante lang talaga guys, yung mga bibilhin natin. So, ayan guys, yung nag enjoy yung anak ko sa paghila-hila dun sa, ano ba yan? Hindi ko na alam. <laughs> So, ayan guys. So, bumili na kami. Inisa-isa na namin yung mga bibilhin. And then, ayan. So, konti lang yung binili namin guys. Since hindi naman lahat ng nasahod natin kay Meta is ibibili natin lahat. Syempre, yung iba is iba-budget natin for ulam, 'di ba? Ulam natin pang araw-araw. So, sobrang laking tulong niya guys talaga yung kinikita natin kay Meta. As in, nakakabawas siya, nakakatipid siya. Lalo ngayon, sobrang mahal na ng mga bilihin. At least, nakakadagdag talaga siya sa ating income. So, ayan guys. Bumili din ako ng puffs, yung paborito ng aking anak. And then, binilihan ko na rin yung partner ko ng isang Tanduay. So, ayan guys. Punta na tayo sa cashier. Magbabayad na tayo. Ayan lang yung nabili ko guys. Bumili rin ako ng diaper ng anak ko kasi hindi pa dumating yung in-order ko online na diaper niya. So, dito muna tayo bibili. So, ayan guys. Bali, 1,600 or 1,161 yung nagastos natin for grocery. So, ayan guys, sobrang konti lang yan pero grabe, umabot siya sa 1,000. So, yan, merienda ng anak ko. And then, uwian na. So, thank you for watching guys. Sana ma-inspire kayo na mag-post lang na mag-post ng video sa ating Facebook account. Thank you!